Good morning, guys. Um, last day na nako karon there sa Chicago. So, magpalit lang mi og kuan kanang magbutang sa lang kog sunscreen kadali kay para kainit kay sa gawas basin ma guba na na itong nawong sa kainit.
Napakoy bag bang o pink.
Ano ka nag-pink? Uy, ako na nabi.
Ilapit na talaga kayo lang tayo na na.
Samok ni mo siya <laughs> bumalik ako.
Oo. Ipalit kita na ko ni.
Palit dito na.
Hindi kay dako dako na, di ba?
Palit ka gani. Isang arm lang eh.
Pila man pud na.
Sa kuan man na. Sale gali na seventy-five percent.
Oh, ano, ano? Ano lang, thirty-nine?
Gani kay ilaha man ang pila man dati.
seventy-four.
Yeah.
Magpalit mi og kanang spaghetti sa Jollibee kay di kay ko makakaon dito sa Santa Barbara.
Pili ba mo kasi panglaag nimo bang nya kung na kay laptop pag muli ka sa Pilipinas.
Mao gani. Unya gibalagyan ko sa akong ante og bag. Kay na mao siguro niya among business pohon.
Ayan o. Pink.
Kan pink ang pangalan.
Sabay.
Moadto sa mi magpalit mig spaghetti. Pila pa pila ni akong pila imong hatag sa ako ani te? Ako ning paliton sa iya ha. Musaka sa ako kay oh, nasa right shoe. Kuan na diri ah, mag almost twelve na diri sa kuan sa hapon. Unya napod siya gi napod ko ulian sa iya nga kuan um ah Lacoste nga nga skirt. O ganahan kay kuan niya kay kuan man kanang comfy o kanang light kaayo siya ba. Ganahan kay ko mura kag way gisuot.
Yan, nalagay kwarta na.
Wow, four mil ako na na be.
Gwapo kayo na palit. Mga sa picture kasi, pag bumili kasi ko bang sa picture.
Pila ang four mil?
Hindi ako basta-basta bumili ng
Ako ni paliton kay kuan man dako man gud para na ako'y bag ba. Gamay man ako nga bag gud.
tipo na karon.
Makasend tag four mil?
Saba ka dito eh.
Hiwalay-hiwalay kasi shirt sa akin.
Sure na ba na nga ako ante? Anang ang papili sana?
Oo.
Oh, sure.
Mother title, iyaharang mama.
Ano?
Unya,
Pila ang price?
lima ni ka hektarya ilang yuta.
Five, five hundred daw.
Unya, ipasipak-sipak na ni nila pag ipasipak-sipak na ni nila.
Nag-istorya sila about sa kuan um yuta uh, baligya farm dito sa Butuan sa
Mm. Nara oh.
Dapat mo uli ko.
Pilipinas.
Unya, paghimo kani siya diri.
Gi-offeran siya.
Mm.
Pero na, ang, ang electric dito adora.
Wow!
Oh, naman ko may kurente.
Tara na, kasi parang alas dose na oh.
Oh, di mo ano tayo.
Tatrabaho na ako.
Ako na ning igonet, mag magpadata ni kay gi- mo text naman ko si Sarah og nahimo na niya ang contract to sale.
Akong suot is this one lang. The same as yesterday lang. Ngit-ngit man diri ah.
Trabaho ka na magtrabaho.
Pero ako na lang. What ang buros diri ay.
Ba? Tapos pag may, pag mag-umpisa kasi na kuha na ng state yung ano namin, pwede ka na mag-apply.
Let's go na. So ka siya? No? Ah.
Your excuse since yesterday? Your your Sunday is your off, right?
That's
And then only two days?
we're leaving.
I thought you have an off uh, Thursday and uh,
Anong oras yung off mo, be?
Mahulog na ha?
Monday.
Okay, makagawas. Hawakan mo yan, Chow. Tara na.
Let's go na.
Bye, Ciao.
Let's go na.
Uy, wala ko'y kwarta ba? Kadali lang.
Daw siya kwarta te. Ano namin sa gawas. Ha, may yung sakyanan te. Aw, pula na yung sakyanan. Ay, sakyanan atong kuanon. Dalon. Sa likod ra ko. Sa likod kay sa kuan. Init ba te?
Init lagi kaayo. Buksan lang natin.
Gwapo ba yung likod? Gwapo ba yung sakyanan te?
Siyempre, hybrid ni Lubang. Dili siya yung pipitsuging yung sasakyan.
Sakyanan ni Isyaw.
Hybrid ba? Hybrid.
Okay, let's go na.
Pwede mo na imo sa nang ikaw ng aircon eh. Sa
Alikabok. Maingay ang labas.
Good, good. Layo jud kaayo.
Um,
Bayad pa ko.
Pagsulti ba? Madung madungog?
Ay, so good yan. Naman ka sa likod. <laughs> Doon kayo na yung baba.
Edit ra man na nimo.
Dili, uy. There you go. Thank you. Thank you.
tanawa bang tanawa ka minsan mali-mali yan sila. Ila ang gravy?
Ah, uh, duha ra ka gravy.
Oh, yeah.
Yeah, tulo ka pie. Unya, sakto man.
Spaghetti, okay.
We got Jollibee. Ano may Jollibee? Na. Um.